Ito mga master, pagtapos natin ng trabaho, palipas oras tayo dito. Ito ang unang ating tapon mga master. Natin natin guys yung ating uh, huli. Hello, hello, hello. Welcome sa ating munting channel, Dhan Fishing Adventure. Shout out sa mga master dyan, mga ka-anglers. Ngayon, hapon ngayon, try natin dyan sa ilalim ng tulay kung mayroon dyan mahuli. Ngayon, marami na sa marina. Oh. Malakas ang hangin kaya doon ako sa ilalim ng tulay. Try natin dyan kung may uh, mahuli tayong snapper. Snapper yung huntingin natin para pang sigang. Malalaki ang snapper ngayon kasi patapos na ang spring. So mga tumatabi na yung mga snapper na mag-iitlog. Kaya try natin dito. Baka uh, makadali tayo. Ayun.
Ayun, dito na tayo mga master sa ating uh, fishing spot. Ayan. Nakahagis na rin ako ng uh, ating uh, bait and wait. So ayan ang pain ko, bonito pa rin. Ayan oh. Yan ang pain ko ngayon. At yan naman lagi ang pain ko sa bait and
A few moments later.
yun. Sana makakawala. Laki. Yun. Yuhu! Snapper! Alright! Woohoo! Good size snapper! Yuhu! One zero! After work! Sana all! <laughs> Huli tayo, magandang size. Yuhu! Lunok! Kaya pala hindi siya makapalag. Lunok na lunok. Ganda ng size guys. Sukatin natin guys yung ating uh, huli. Ayun. thirty-seven. Yahoo! After work. Ayun, nakadali tayo. thirty-seven. Unang hagis. Snapper.
Ito na yung ating nahuli mga master. Nilinisan ko na. Di na nadagdagan, iisa lang. Iisang snapper. Pero okay na yan. Oh, pang ulam na. Pwede pwede na. Maliliit na yung nakagat. Kaya uwi na tayo mga master. Thank you for watching. Hindi tayo nabigo sa ating adventure after work.